With A I, which is the hot topic right now, what should we know as parents? What should we know uh, as individuals?
Well, the prog- yung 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 A I ngayon, kaya siya naging um, hot topic at kaya siya naging mainstream, kung ibig sabihin ginagamit na nating lahat. Kasi yung A I, umunlad na yung kanyang interface na pwede na natin gamitin, parang nakikipag-chat ka lang, di ba? So, uh, I'm sure you heard of ChatGPT, di ba? Siya siya talaga yung nag-bring ng A I.
Oo. I, I've played with ChatGPT. But but ang napansin ko sa ChatGPT, lalo na third world tayo, <laughs> charot, hindi pa siya nafe-feed ng information na factual at buong buo.
Oh, yung ChatGPT.
Kasi nagfe-feed lang siya sa fineed ng internet sa kanya eh, di ba?
Parang encyclopedia lang.
That's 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 absolutely correct.
Oo, day. Hindi siya hindi siya hindi pa siya naaasahan talaga.
Hindi pa siya
Tsaka
Yeah.
kumpleto.
kahit na sabihin mong amazing siya na point ilang second, kunwari, what is ganito? Siguro kung Grindelwald o Switzerland, alam niya lahat. Kasi ang daming mga isang milyon ang pumupunta doon isang araw, di ba?
Tsaka maraming write-up about it.
Oo. Pero yung mga tipo kung tanungin ko, 'di ba, kung ano yung mga localized ano natin, wala wala pa siya doon.
Yeah.
Wala pa rin siya doon. So parang ah, okay. Tsaka hindi niya wala kahit na nag nagfe-feed ka sa kanya, kunwari make an essay, ganyan. Hindi niya walang pulso kasi writer, journalist tayo, 'di ba?
Mm.
So we, he- wala siyang puso, walang walang flair, walang character yung writing niya.
Yeah. Well, yun ang yun ang yun ang importante.
It's just a writing, it's just an article.
<laughs> Mag Yes. So yun ang kailangan nating maintindihan sa bagong A I, no? Mayroon technology na tinatawag na generative A I. So ang ibig sabihin ng generative A I is natututo siya. So the best way to look at A I ngayon is para siyang super genius na bata. No, tinuturuan pa lang natin tong super genius na bata.
Hmm.
Ang importante sa generative A I is participation. Dapat tayo nakikisali, hindi lamang sa paggamit ng A I but also yung characteristics niya ba na kung ginagamit siya ng mga Amerikano, kung ginagamit siya ng mga Canadian, ginagamit siya ng mga Europeans, dapat balanse yung pag-input natin sa A I para yung kanyang learning is is equal. So kaya nga mayroong very interesting na trabaho ngayon around A I, tinatawag nilang prompt engineers. So kung isipin niyo kung yung A I ay bata, itong prompt engineers parang mga tutor niya, <laughs> tsaka yung mga yaya niya, no?
Ay talaga?
Prompt engineers actually feed the characteristics of the A I para ma-shape mo siya, di ba?
Alam mo yung mga
Hindi lamang sa localization but also ethics na kailangan mabalanse natin yung pagkaalam ng
yun, doon na ako papunta, Sir Winston, 'di ba? Ano yung characteristics ng mga yaya ng A I, 'di ba? Itong mga prompt engineers na tinatawag na to para maging engineer sila ng A I. Kasi baka naman mamaya, Day, syempre may mga bias ang bawat tao. Baka kung ano yung i-feed nila doon sa A I at yun at pag ganong direksyon yung pag-shape nila ng information na pwedeng ibigay ni A I.
Well, ang kagandahan naman ng mga leaders ng A I ngayon, kagaya ng Meta or uh, OpenAI, is pro- pinoproblema niyan sa simula pa lang, no? So, unang-una, kagaya nito sa Amerika, kasi 'di ba, yung nagte-train ng A I is the majority, 'di ba? So yung mga puti o yung mga men. So ang ginagawa nila dito sa Amerika, binabalanse nila yon. So it's beginning to understand culture, ethnicity, mga ganun. Tapos iniintindi din yung gender, no? Hindi lamang yung lalaki, babae at yung iba pang mga uh, gender preference ng mga tao ngayon. So uh, ang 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 importante sa A I is we always think na natututo to parati, no? Kailangan we have to participate. It's like democracy. Kailangan mag-participate tayo sa mga A I uh, activities and kailangan active tayo sa paggamit niyan. Ako, ginagamit ko araw-araw ang A I. Ginagamit ko siya pag sumusulat ako ng letters, pag sumusulat ako ng even notes to my board, no?
Mhm.
Sinisimulan ko siya sa A I. I use it as an extension of myself, but I don't use it as a replacement of myself.
But
Yan ang dapat
Okey.
Uh, so yun yung kailangan nating pag-isipan,
malaman. Okay,
Emphasis on
no?
so emphasis on that, Sir Winston, do not replace A I for what you are doing in your work.
that.
Mm-hmm. It can help you, like your secretary, but to, to, to fast type, right? Because the point blah blah seconds, andyan na yung paragraph, i- ano mo na lang ng sarili mong flavor.
Mhm.
Pero, 'di ba, tawag mo rito yung mga estudyante sa kolehiyo. Kasi nag, nag yung nag-talk ako sa De La Salle University, yung ilan sa dialogue na nakuha ko sa mga professor doon, ay meron daw sila estudyante, ultimo yung biodata naka-A I.
Oo. Oh my God.
Naloka daw sila. Parang ano to?
Mahahalata kasi.
Mars D L S U yan, day.
That's right.
So,
Hindi,
Hindi, eh, eh, di
so
pero sir, eto.
ba?
sobra na nga, no? Meron, actually may A I na nagde-detect ko yung letter mo galing sa A I.
Parang what? Tsaka, oo, meron bang dinedevelop, Sir?
<laughs> uh, para para
Sir Winston, may dinedevelop ba na hindi pangontra sa A I eh, pero yung tipong, yeah, yung, oo, may software na ba the teachers could use?
But you can check actually. Merong merong mga software, eh, na na you can check if it's ju meron, meron. It they they check.
What is it? What is it? Let us tell the audience.
Um, so within OpenAI itself, no, pwede mo na siyang tignan eh. Pag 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 kinat and paste mo yung letter, no, <laughs> you can actually say check if it's written by A I. So meron na ring a little bit of pangontra niya, no. But eventually, makakalusot din yan. So ang ang point, ang punto ko dito is instead of of catching people on on being lazy or cheating using A I, dapat turuan na lang natin na how to use A I properly, no?
Oo. Kumbaga,
Nung nag
Kung estudyante
siguro pag umessay
nung na
ka, gamitin mo yan, okay lang.
writing sila, po,
Pero gamitin mo rin yung utak mo kasama ng A I.
mis, mismo.
Totoo.
Tsaka ga- gagaling ka eh. Ang point naman nitong, kunwari, itong homework na to is gumaling ka as an individual. You, you, you have more learnings and A I can't be stopped. So ako, kung professor ako, siguro there's only a percentage na pwede ka mag-A I.
Mhm.